Kapag nanay ka na, tsaka mo lang talaga madidiscover ang mga bagay na akala mo hindi mo kayang gawin, pero kaya naman pala. Lumalabas ang superpowers mo at dahil yan sa anak mo. Para sa kanya, you need to be strong, lalo na kung ikaw lang talaga ang nag-aalaga sa mga anak mo dahil malayo kayo sa pamilya ninyo. Hindi madali ang maging isang ina. Gikan sa pagbuntis, sa pagpanganak, hangtod sa pag-atiman gyud. Unya, daghan pa kaayo kag trabahoon sa balay nga walay kahumanan. Kaya dapat hindi talaga natin hinuhusgahan agad ang mga nanay whether stay-at-home mom or working mom kasi pareho lang yan nagsasakripisyo. It's so easy to judge dahil hindi sila perpekto. Pero lahat naman tayo hindi rin perpekto. Minsan, kapwa nanay pa ang nangja-judge sa ibang nanay. Iba-iba lang talaga tayo ng sitwasyon, iba-ibang pananaw sa buhay, at magkaibang lifestyle. Kung ano yung mag-work sa'yo, edi gawin mo. Hayaan mo ang iba sa pamamaraan nila. May kasabihan nga na if you can't love them, at least don't hurt them. Kung di ka ganahan nila, ayaw pud pasakiti og istorya. Hindi naman kasi lahat ng tao mentally and emotionally strong. May mga tao na madaling madepressed at madaling masaktan sa mga masasakit na salitang binibitawan sa kanila. Kung sasabihin mo na depende lang yan sa kanila kung magpapaapekto sila kasi hindi naman nila kontrolado ang sasabihin ng ibang tao. Well, totoo naman. Pero remember that you have a choice. May choice tayo to be kind hindi lang sa mga nanay kundi pati sa lahat ng klase ng tao na nakakasalamuha natin. Let's just respect each other and be kind to one another. God will bless you more. According to Galatians chapter six verse ten, "So then, as we have opportunity, let us do good to everyone and especially to those who are of the household of faith."